Kumusta, mga kapelikula? Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa isang nakakagulat na kwento ng multiverse at misteryo sa pelikulang Coherence mula 2013. Isang ordinaryong dinner party ang nagiging epicentro ng mga kakaibang pangyayari dahil sa pagdaan ng isang comet. Sa gitna ng tila simpleng pagtitipon, magkakabukingan, magkakasubukan, at magulo ang kwento, parang reunion na nauwi sa teleserye. Paano kaya makakasurvive ang mga bida habang hinaharap ang iba't ibang bersyon ng kanilang sarili? At anong sikreto ang nadiskubre nila sa gitna ng kaguluhang ito? Kung gusto mo ng mind-blowing na kwento na may halo ng suspense at sci-fi, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at i-click ang notification bell para hindi ka ma-left out sa susunod na mga movie recaps. Tara at alamin natin kung paano nila haharapin ang Coherence. Nagsisimula ang pelikula sa eksena ni Blondie, isang babaeng blonde, obvious ba, na nagda-drive sa gitna ng gabi habang kausap ang kaibigan niya sa cellphone, kasi multitasking is life, wag niyo gayahin ha. Pero biglang nawalan siya ng signal, at narinig ang tunog ng nabasag na salamin. Tiningnan niya ang phone niya, at ayon, may malaking crack sa screen, may warranty pa kaya yan? Samantala, sa loob ng isang bahay, abala ang barkada sa pag-aasikaso ng hapunan. Pumasok si Blondie na may dalang bote ng alak. Parang kontrabida sa teleserye na biglang sasalpak sa eksena. Agad niyang shinare ang tungkol sa misteryosong pagkabasag ng screen ng phone niya at sinisi ang dumadaang kometa. Pero syempre, deadma ang tropa. Kometa, ano ka? Astronomer? Biglang nilabas ni Shorthair, ang babaeng maikli ang buhok, kaya Shorthair, gets, ang isang maliit na bote ng gamot na parang galing kay albularyo. Sabi niya, pamparelax to, baka gusto niyo. Pero umiling si Blondie kasi feeling niya sapat na ang stress ng kometa at basag na phone. Napansin ni Shorthair ang isang maliit na halaman at nagtanong, anong halaman to? Talagang deep conversation, no? Ding dong. Dumating si boyfriend ni Blondie kasama si Messy Beard, isang lalaking mukhang hindi pa naliligo mula noong dumaan ang huling kometa. By the way, asawa pala ni Shorthair si Messy Beard, kaya hello, awkward moments. Tapos pumasok din si Mr. Bald, isang lalaking kasing kinang ng buwan ang ulo, kasama si Darker, ang ex ng boyfriend ni Blondie. Aba, mas madrama pa to kaysa sa pangako sa'yo. Habang nagdi-dinner, naisipan ni Messy Beard tanungin ang lahat kung may signal sila sa phone. Siyempre, wala. Nag-share pa si Blondie at Messy Beard ng bonding moment tungkol sa kanilang mga nabasag na phone dahil daw sa kometa. Pero as usual, walang naniniwala. Sige, i-blame na natin lahat sa kometa. Para maiba naman ang usapan, tinanong ni Darker si actor guy kung ano trabaho niya. Proud na sabi niya, actor ako. Pero mukhang walang nakakaalala na nakita siya sa kahit anong palabas. Baka extra ka lang. Hindi pa tapos si Darker sa pang-i-interrogate. Tinira naman niya si Blondie tungkol sa trabaho nito. Nagkwento si Blondie ng malungkot na storya kung paano siya nag-choreograph ng isang ballet show pero hindi nakuha ang lead role dahil masyado raw siyang mabagal magdesisyon. Kung mabilis ka lang mag-isip, Blondie. Tahimik bigla ang lahat. Si Blondie, nagmumuni-muni, habang si actor guy, mukhang na-offend kasi hindi siya maalala ng tropa.
Dito pa lang, halata ng walang masaya sa buhay ng mga taong to. Mas naging weird ang eksena nang mapansin ni Messy Beard na basag din ang screen ng phone niya. Siyempre, sumingit ulit si Blondie, kometa nga kasi. Pero wala pa rin naniwala. Dahil kinakabahan na si Messy Beard, nagtanong siya kung may landline o internet ba sa bahay. Sabi kasi ng kuya niyang physicist, tawagan siya kapag may kakaibang nangyayari habang dumadaan ang kometa. Sagot ng tropa, walang signal, walang internet. Ang meron lang, problema. Tumawa silang lahat, pero halata sa mukha nila na lahat sila kinakabahan na. At ayon, simula na ng kaguluhang dulot ng kometa. Ilang sandali pa lang ang nakalipas, biglang nawala ng kuryente. Siyempre, panic mode agad ang lahat. Hanap pa ng flashlight, kandila, kahit anong pwedeng magbigay liwanag. Parang mga contestant sa Amazing Race ang tropa sa kakahanap. Nagsindi ng kandila si Shorthair, habang si Mr. Bald naman ay parang Santa Claus na naglabas ng mga glow stick sa mesa. Parang party na may blue theme kasi lahat sila kumuha ng asul na glow stick. Lumabas si Mr. Bald para mag-imbestiga, at sabi niya, brown out sa buong kalye. Pero teka, bakit yung bahay na yon may ilaw? Curious ang lahat, kaya lumabas din sila para silipin. Pagtingala nila sa langit, kitang-kita nila ang kometa na dumadaan. Ang ganda. Pero syempre, may kutob na kakaiba. Pagbalik nila sa bahay, napansin nilang may basag na baso sa mesa. Tanong ni Messy Beard, sino nakabasag nito? Pero walang umamin. Kaya naisip ni Messy Beard na pumunta sa kabilang bahay para humiram ng telepono. Pero ang sagot ng lahat, huwag kang ang pasaway. Nag-volunteer si Mr. Bald na samahan si Messy Beard. Kasi baka ma-outnumber siya ng multo sa kabilang bahay. Lumabas sila, at naiwan ng grupo na naghihintay sa hapagkainan. Habang naghihintay, nagtanong si Darker kay Blondie, ano pa bang alam mo tungkol sa mga kometa? Pero bago pa makasagot si Blondie, biglang may malakas na katok sa pinto. Tumayo si Blondie's boyfriend dala ang bat pang defense, hindi pang baseball. Binuksan niya ang pinto, pero walang tao. Nakakapangilabot, di ba? Maya-maya, bumalik ang ilaw. Lumabas si actor guy. Proud na proud, at sinabing pinaandar niya ang generator. Sigawan ng yehey. Ang tropa, parang nanalo sa loto. Sabi ni Shorthair, labas na tayo, hanapin natin sila Messy Beard. At bumalik naman sina Mr. Bald at Messy Beard. Pero teka, bakit may sugat sa ulo si Messy Beard? Nilapag ni Mr. Bald ang isang metal box sa mesa at sinabing hawak daw ito ni Messy Beard habang nasa labas. Pero sabi ni Messy Beard, ha? Hindi ah. Binuksan ng actor guy ang kahon, at laman nito ay kung ano-anong gamit kasama ang mga litrato nila na may mga numero sa likod. Para silang contestant sa Pinoy Big Brother na biglang napansin ng nakaraang task. Biglang tinanong ng grupo si Messy Beard kung ano talaga ang nakita niya. Nagdadalawang isip si Messy Beard pero umamin siya na sumilip siya sa bintana ng kabilang bahay at nakita niya ang sarili nilang grupo na nagdi-dinner.
Ano, kalokohan yan, sigaw ng tropa, dagdag pa ni Mr. Bold. Nagdoorbell daw si Messy Beard pero walang sumasagot kaya kinatok niya ang side door. Dito naalala ng grupo ang katok kanina sa pinto at sabay-sabay silang nagtaka, teka, ibig sabihin tayo rin yung kinatok niya? Dahil frustrated na si Messy Beard, umalis siya at iniwan ng grupo na nalilito. Sa mesa, binusisi nina Blondie at Darker ang mga litrato mula sa kahon. Sabi ni Messy Beard, babalik siya sa kabilang bahay para tumawag. Pinigilan siya ni Shorthair, pero matigas ang ulo niya. Habang nagkakagulo, naupo si Messy Beard sa mesa at nagsimulang magsulat ng note sa papel. Biglang tumunog ang doorbell. Lumapit si Blondie's boyfriend, dala ulit ang bat at binuksan ang pinto. May nakadikit na note sa pinto. Binasa niya ang note pero nang makita ito ni Messy Beard, nanlaki ang mata niya. Bakit? Kasi yung note na binabasa ng boyfriend ni Blondie, parehong-pareho sa sinusulat ni Messy Beard. Halos mawala ng hangin sa kaba ang lahat. Tumingin sila sa isa't isa at na-realize nilang totoo nga ang sinasabi ni Messy Beard. Parang plot twist sa telenovela, pero mas nakakatakot. Sa kusina, inaasikaso nina Shorthair at Glass Girl ang sugat ni Messy Beard at tinakpan ito ng cloth band-aid. Samantala, sa hapagkainan, sinusubukan ng grupo na alamin kung ano ang ibig sabihin ng mga numerong nakasulat sa likod ng kanilang mga litrato. Kinuha ni Mr. Bold ang kanyang litrato at sinabi na kuha iyon ngayong gabi dahil bago pa lang ang suot niyang sweater. Nagulat ang lahat dahil paano raw nangyari iyon kung nakatingin siya mismo sa kamera habang kinukunan ng litrato. Lalo lang silang naguluhan, kaya umalis muna ang grupo sa hapagkainan. Nanatili sina Blondie at ang boyfriend niya. Ikinumpara ni Blondie ang mga numero sa litrato sa mga notes niya na isinulat gamit ang pulang marker. Napansin niyang magkapareho ang mga ito. Pagbalik ng grupo, nagmungkahi ang aktor na pumunta sa kabilang bahay para kumpirmahin kung nandoon nga ang kanilang ibang bersyon. Tumutol ang iba, pero matapos ang diskusyon, nagdesisyon sina Blondie, ang boyfriend niya, Darker, at ang aktor na silipin ang kabilang bahay. Sa labas, madilim ang buong kalye, at ang tanging ilaw nila ay mula sa mga glow stick na nakasabit sa kanilang leeg. Habang naglalakad, napansin ng aktor ang bahay niya kaya nilapitan niya ito. Nang pabalik na sila, nasalubong nila ang apat na tao na may pula namang glow stick sa leeg. Pagbalik nila sa bahay, ikinwento ng apat ang nakita nila sa kalye, pero sabi ni Shorthair, imposibleng nangyari iyon. Ibinahagi ni Blondie na may bahagi ng kalye na mas madilim kaysa sa iba. Sabi nina Messy Beard at Mr. Bold. Dumaan sila doon kanina. Nagdesisyon ng grupo na mag-research. Humingi si Blondie ng isang libro. Sa gilid, nag-usap ng pribado sina Messy Beard at Mr. Bold. Sinabi ni Shorthair kay Messy Beard na iniwan ng kapatid niya ang isang libro sa backseat ng kanyang kotse. Kinuha ito ni Messy Beard at binuksan. Napagtanto nilang research ng kapatid niya iyon tungkol sa multiple parallel worlds. Pinag-usapan ng grupo ang iba't ibang posibilidad na pwedeng mangyari. Nagmungkahi ang aktor na kunin ang libro mula sa kabilang bahay pero tumutol si Messy Beard. Aniya, dapat iwasan nilang makialam sa ibang mundo at maghintay na lamang na dumaan ang kometa.
Habang nagdedebate ang grupo, pumunta sa isang sulok ang aktor at ang boyfriend ni Blondie. Nagplano ang aktor na i-blackmail ang kanyang ibang bersyon. Pinipigilan siya ng boyfriend ni Blondie, pero determinado ang aktor. Sa hapagkainan, nagising ang Glass Girl at sinabing parang iba ang pakiramdam niya mula sa mga patak na ininom. Tinanong ni Blondie si Shorthair kung may nilagay ba itong gamot sa pagkain nila. Nagpanik ang lahat at nagsimula ng magtanong kay Shorthair. Mariin namang itinanggi ni Shorthair at ipinakita ang bote ng gamot. Tinanong ng grupo kung hallucinations ang side effect ng gamot dahil hindi pa rin sila naniniwala na may ibang bersyon nila sa labas. Umalis ang grupo sa kusina, naiwan sina Shorthair, Glass Girl, Blondie, at ang boyfriend niya. Kinuha ni Shorthair ang isang maliit na halaman at sinabi niyang maganda yon. Napatingin si Blondie at naalala niyang nangyari na ito kanina, kahit ngayon palang nakita ni Shorthair ang halaman. Sa dining room, habang solo nila ang kwarto, inilabas nina Mr. Bald at Messy Beard ang kanilang red glow sticks. Hindi mo na malaman kung party ang balak o may sinister agenda. Kinuha nila ang kahon at lahat ng laman nito, pero biglang pumasok ang aktor mula sa front door. Parang nahuli ang dalawa sa akto. Sinalubong siya ng boyfriend ni Blondie at tinanong kung saan siya nanggaling. Ang sagot ng aktor, sa kabilang bahay daw siya nagpunta, na parang wala lang. Habang nag-uusap ang dalawa, biglang nag-eskapo sina Mr. Bald at Messy Beard palabas ng bahay, parang mga ninja na may dalang kahon at libro. Napansin ng grupo na wala na sina Mr. Bald, Messy Beard, ang kahon, at ang mga libro. Kaya nag-decide silang may kailangang maghanap sa kanilang mga nawawalang kaibigan. Nag-volunteer ang boyfriend ni Blondie, pero hinarangan siya ni Blondie sa pintuan. Si Darker naman, nanonood lang sa eksena, mukhang nananabik sa drama. Bumalik ang couple sa grupo, at nagsuggest si Darker na baka ang dalawang lalaki sa bahay ay ibang bersyon ng kanilang mga kaibigan. Dagdag pa niya, hindi raw dapat pagkatiwalaan ang mga tao sa kabilang bahay dahil kinukuha nila ang mga clues nila. Kanya-kanya munang alis ang grupo, parang kanya-kanyang buhay na lang. Samantala, hiningi ni Blondie sa aktor ang litrato nila ng boyfriend niya. Pero imbes na iabot agad, nag-decide pa ang aktor na maghanap ng alak. Sinong hindi mapapainom sa mga kauguluhang ito? Nang bumalik siya kay Blondie, binigyan niya ito ng isang sobre na may mga litrato. Sa madilim na hallway, tahimik na nag-uusap sina Blondie's boyfriend at Darker. Pero aba, subtle na nag-flirt si Darker at nagawa pang halikan ang boyfriend. Grabe, wala bang CCTV dito? Tumanggi naman ang boyfriend. Pero sa dulo ng hallway, tahimik na nakatingin si Shorthair. Mukhang bagong chismis na naman ito. Habang si Blondie naman ay abala sa pag-aaral ng notes niya sa dining room, tumabi sa kanya si Shorthair. Ilang minuto pa ang lumipas at natagpuan ni Blondie ang boyfriend niya, umiinom ng alak na parang walang pakialam. Dito sinabi ni Blondie na nakita raw ni Shorthair ang boyfriend niya at si Darker sa hallway. Siyempre, ang drama ay nasa peak level na, pero sakto namang nawala ang kuryente. Lahat ay nagtipon-tipon sa mesa, nagbukas ng kandila, at tila nag-moment ang grupo. Pero biglang may malakas na crash silang narinig mula sa labas ng bahay.
Pagtingin nila, basag ang bintana ng isa sa mga kotse. Lumapit si Blondie sa kanyang sasakyan at kinuha ang singsing na ibinigay sa kanya ng boyfriend niya mula sa compartment. Tinanong niya ang boyfriend tungkol sa basag na bintana, pero hindi ito maalala ng lalaki. Dito nila napagtanto, ibang bersyon pala nila ang kausap nila. Mind blown. Pagpasok ni Blondie sa bahay, anda na ang lahat, parang nag-uumpisa na ang isang barangay meeting. Napakaseryoso nila, pinag-uusapan kung sino ang basag trip na bumasag ng bintana ng kotse. Habang nagkakainitan ng diskusyon, may narinig sila sa labas ng bahay. Si Darker, na parang laging bida-bida, ang unang sumilip. Aba, si Mr. Bald at Messy Beard pala. Pagpasok ng dalawa, nilapag ni Mr. Bald ang nawawalang libro sa mesa na parang mag-i-explain sa recitation. Samantalang si Messy Beard, todo kwento sa nangyari. Ang kaso, parang spoiler alert, alam na pala ng lahat. Sa kanila na-realize, yung dalawang lalaking dumating kanina, hindi pala sila tropa kundi mga impostor na galing sa ibang bahay. Plot twist level 100. Napansin ni Darker ang band-aid sa ulo ni Messy Beard. Si Glass Girl naman, parang Sherlock Holmes, sinita na iba yung band-aid na suot niya ngayon. Pero si Mr. Bald, chill lang, sabing, "Guys, kami talaga to. Blue glow sticks kami, remember?" At dahil doon, naniwala na ang lahat na sila nga yung tunay na tropa. Sa gitna ng lahat ng tensyon, naisip ni Blondie na dapat may sistema sila para ma-identify ang sarili nilang bahay. Agree naman si Messy Beard. So, kumuha sila ng dice para lagyan ng number ang bawat isa. Pinicturean pa nila ang sarili nila para ipasok sa isang kahon. Si Mr. Bold lang ang walang picture, kaya nag-photo op pa siya. Pang-display na rin siguro. Pagkatapos nilang magka-numbering system, sinilip ni Blondie ang mga notes niya. Aba, may kakaiba, yung mga sulat niya kanina na pula, naging green. Plus, gumagana na bigla ang phone ni Messy Beard, eh basag yun kanina. Dito na siya nagsimulang magduda, tamang bahay pa ba to? Pagpasok ng boyfriend ni Blondie, may kumatok. May note na siningit sa ilalim ng pinto. Binasa ito ni boyfriend, na para bang acting script. Naaalala pala nila yung plano nila na i-blackmail yung isang version ng actor. Pero si Messy Beard, nung nabasa yung note, biglang nagalit, nalaman kasi niya na yung actor, nakipaglandian sa asawa niya. Kaya ayon, away galore. Pagkatapos ng away, si Blondie at si actor na lang naiwan sa kwarto. Pero biglang bumukas ang pinto, dumating yung isa pang version ng actor, this time, may green glow stick. Walang sinabi, sinakal agad yung actor hanggang nawala ng malay. Ang intense. Tapos tumakbo lang palabas parang walang nangyari. Narinig ng grupo ang gulo, kaya nagbalikan sila sa kwarto. Nakita nila si actor na walang malay. Habang abala ang lahat, palihim na lumabas si Blondie ng bahay. Sa labas, naglakad siya at sumilip-silip sa ibang bahay. Grabe, iba-ibang version nila yung nakita niya. Yung iba, puro away. Pero meron din siyang nakita, isang bahay na masaya lang sila, parang walang problema. At nandun pa siya, nakaupo kasama ang boyfriend niya, super sweet.
Oh, pero naiinggit siya ng todo. Dahil dito, naghanap siya ng paraan para maiba ang story niya. Nakahanap siya ng bat sa gilid ng bahay. Tapos pumasok siya sa kitchen door. Ninakaw niya yung drug vial ni Shorthair. Narinig ng ibang version ng grupo yung ingay ng nabasag na salamin, kaya lumabas sila para tingnan kung ano yon. Sa labas, yung isa pang version ni Blondie, pumunta sa kotse at kinuha yung singsing. Pero si OG Blondie, ginamit yung vial para patulugin siya. Tulog ka muna, self. Iniwan niya yung isa pang Blondie sa kotse, tapos pumasok siya sa bahay kasama yung ibang versions ng tropa. Pinakita niya yung singsing sa boyfriend niya, na tuwang-tuwa at niyakap siya. Achievement unlocked. Lumabas silang lahat para panoorin ang pagdaan ng comet. Pero habang abala ang lahat, sumilip ulit si Blondie sa banyo. Andoon si ibang Blondie, nag-aayos. Wala siyang sinayang na oras, tinira niya sa ulo at nawalan ito ng malay. Kinuha niya ang singsing ng ibang Blondie at sinuot ito. Nilinis niya ang dugo sa banyo at iniwan ang sarili niyang singsing sa lababo. Parang nothing happened. Pagbalik niya sa room, bigla siyang nawala ng malay. Drama Queen exit. Kinaumagahan, nagising si Blondie sa couch na parang wala lang nangyari. Agad siyang tumayo at nag-check sa banyo, pero aba, si Shorthair pala ang naroon, kakatapos lang maligo. Walang bakas ng naiwang katawan, parang magic lang nawala. Lumabas si Blondie sa kalye, halatang balisa, pero sinundan siya ng boyfriend niya. May dala itong singsing at iniabot sa kanya. Sweet, di ba? Pero teka, biglang tumunog ang phone ng boyfriend niya, may tumatawag. At guess what? Si Blondie ang tumatawag. Napakamot si boyfriend sa ulo habang sinasagot ang tawag. Dito niya napagtanto na ang Blondie sa harap niya, eh hindi pala yung kakilala niyang Blondie. Hala! Sa huli, natutunan ng barkada na ang pakikialam sa universo ay parang pag-order ng extra rice sa buffet, akala mo simple lang, pero may extra charge pala. At ang multiverse, hindi ito DIY project, isang pagkakamali lang, lahat kayo magiging human glitch. Ang Coherence ay isang nakakabilib na pelikula na nagpapaalala sa atin na hindi kailangang malaki ang budget para makagawa ng isang mahusay na sci-fi thriller. Halata mang minimal ang production design, sobrang naitawid ng pelikula ang tensyon at misteryo dahil sa husay ng mga aktor at matalinong storytelling. Ang kwento nito ay hindi lang tungkol sa mga komplikasyon ng magkakaibigan, kundi pati na rin sa mga hindi maiiwasang epekto ng ating mga desisyon sa mas malawak na mundo. Sino nga ba ang kaibigan mo? Sino ang kalaban mo? At higit sa lahat, sino ka talaga? Kung nabitin ka sa twists at turns ng Coherence, mag-comment ka sa baba kung anong teorya mo tungkol sa multiverse at kung anong pelikula ang gusto mong i-recap namin sa susunod. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming recaps. Salamat sa panunood, mga kapelikula. Kita-kits sa next mind-bending movie recap.